Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, mas delikado daw ang mga lumang infrastruktura o yung mga itinayo bago naman ang dekada nobenta sakaling tumama ang The Big One o yung malakas na lindol dahilan sa paggalaw ng tinatawag pa ring West Valley Fault. Ito dala na rin sa pagkatapos pa lamang ng malakas na lindol sa Baguio noong taong nineteen ninety, nagkaroon na ng mas mahigpit na building code na layong matiyak na hindi na mauulit pa ang trahedya na kinasawi ng libo-libong mga katao. Sa panayam ng R M N Manila, sinabi ni Association of Structural Engineers of the Philippines past President na si Engineer Toby Tamayo na ito rin ang dahilan kung bakit mahalaga talaga ang pagkuha ng inhinyero sa mga tinatayong infrastruktura sa bansa.
May mga gusali kasi tayo na designed po prior to uh, nineteen ninety-two. So yun ho yung parang basic assumption nila. Kasi yung nineteen ninety-two, after that, nagkaroon tayo ng structural code na medyo naging very stringent yung uh, requirements para sa lindol. Yung mga design after that code, ang ina-assume naman din is kapag talagang dinesign properly, eh, yun nga po, malaki, malaki ang chance niyang lalaban.
Kaugnay niyan, sinabi pa ni Tamayo na may tungkulin din naman ang gobyerno para maiwasan ganitong mga trahedya.
As much as much as it is the responsibility of the local government po, tayo rin pong mga ordinaryong citizens, dapat, dapat din talaga medyo sumunod tayo eh. Kasi mahilig tayo dun sa ano eh, yung nangyari na, tsaka na lang magsisisi eh. Ang ginagawa na lang po namin para makatulong din naman po sa ating mga kababayan and government L G Us, ano, awareness, no? Mm. Marami ho kaming programa talagang pinaparating namin sa ating mga kababayan. Ang kahalagahan, yung maling pagtitipid, unang-una, mm-hmm. maling pagtitipid. Kailangan yung mga gusali, they have to be engineered. Meaning, wag sila-sila lang.
Yan pa rin si Association of Structural Engineers of the Philippines past President na si Engineer Toby Tamayo sa exclusive interview ng R M N Manila.